Okay, so ngayon nandito tayo sa harapan ng Canyon Cove. Ito yung baling pinaka-entrance nila. Tara, pasok tayo sa loob. Ayan. Ayan yung mga rooms. Yung part pa rin ng Canyon Cove. Ayan. Okay, so dito na tayo. So papasok tayo dito sa daan na to. Ayan, may mga parking space dito. Ayan, ang dami ng guests. Actually, nung araw na pumunta kami dito, konti pa lang yan. So siguro dahil malapit nang mag-weekend, yan, napupuno na pa ng mga sasakyan yan para doon sa mga guests. Okay. Puno na. Saan kaya ang entrance? Ayun yung daan. Kagandahan yung mga rooms nila dito, isa lang na ano eh. Doon lang din nakaharap sa beach eh. Okay, andito na tayo sa entrance ng lobby. Ayan. Okay, pasok tayo dito. Okay. So pagpasok natin dito sa lobby, ito na yun. And sa left side natin is yung reception. Okay, so andito na tayo. Ayan.
Okay, so andito yung pool side nila. At simulan muna natin dito. Ayan. Ayan, wala pa masyadong naliligo. Wala pang masyadong naliligo kasi sa 7 o'clock pa lang yata ng umaga ngayon. Mamaya-maya pa siguro magpapaliguan yung mga guests. And may mga walk-in din naman, may mga day tour din naman. Tumatanggap din naman sila ng ganon. So ayan. Dito 4 feet yung lalim, 5 feet, and then yung mga kids dun sa side na yon. Alright, so ito yung mga rooms. Ayan. So hanggang 5th floor yung mga rooms dito. Ayan. So tara, ikutin natin to nang makita nyo yung area.
Ay. Alas 7 pa lang ng umaga ay sunrise natin. Ayan, oh. Ang ganda. Napakalinis dito. Yung mga housekeeping dito talagang ano, lagi mong makikitang nagwawalis. Ayan, oh. Kabana yan. So, pwede tayong kumain dito. Then may CR dito, shower. Yan. So, ayun, according dun sa napagtanungan natin, 7:30. Ayan po, pwede nang maligo dito sa pool. Tapos na silang maglinis. And meron din beach volleyball dito. Ayan. Yung bar nila sarado na yan kasi mamaya pa yan bubuksan. Alright. So, andito na tayo sa beachfront. Ay, sa mga magde-day tour, merong mga kabana dito. Ayan. I think 5,000 yata yung rent niyan.
Itong part na to, beachfront ito ng canyon. Itong the other side, para dito na yata dito sa okay. Yun na yung pinaka end point nitong beach. Maganda yung beach na to, maganda yung mga buhangin, hindi masyadong malalaki. And hindi rin madumi. So walang masyadong mga dahon ng puno na napupunta dito. Kasi nga malayo yung mga puno na yun sa beach. Ang mga ano lang dito, ayan yung mga seaweed na yan. Ayan. Ayan, meron pa dito. But I think yung mga nirerentahan dito parang ano, parang bahay type na yung mga nirerentahan dito. Okay, dito naman tayo sa kabilang side nitong beach. Ayan, katulad ng mga seaweed na yan. Yan lang yung pinakakalat dito. Gaganitong umagang umaga. Medyo mababaw pa yung ano, pwedeng pagpaliguan.
Ng area na pwedeng paliguan, hanggang doon lang naman. May mga boya yan. Indication na hanggang dyan lang pwedeng maligo yung mga guests. So, para na rin sa safety kasi yung part na yon eh mabato na. And mahihirapan kang lumangoy doon. Pero syempre, hindi naman lahat ng guest dito ay mga professional diver or professional swimmer. So sapat na yung lugar na yan para ma-enjoy mo yung paliligo dito. Pero mamayang hapon, naabot yan hanggang dito. Yan. Kaya lalalim na yun. Right, available din yung mga activities dito katulad niyan. Eh, dragon boat ride yata yan, banana boat, jet ski, available din ang jet ski dito pero ngayon wala pa eh. Mamaya ibababa na nila dito yung mga jet ski nila.
Sakay ka sa likod ni Papa. Huwag ka mag-ano ng buhangin.
Okay. Punta tayo dito. Ito pa yung mga rooms dito. Ayan. Sabi, ang daming rooms dito. Ang daming rooms na available. So kailangan lang, ang advice lang nila, much better kung magpa-book kayo, kung magche-check-in kayo. Kasi kahit na gano'n karami, minsan napupuno din talaga daw yan. Ay, okay. So ito. Ayun, andun yung mga jet ski pa sa loob. Alright. Punta tayo sa lugar na to. Mukhang maganda rito eh. Okay. Para itong isang ano, event place. I think parang ganun nga. Eh, kaya lang parang ano eh, parang bagong gawa pa lang. Wala pang mga, hindi pa naka-install yung mga outlet dyan eh. Oh. Ayan. And then may stage doon. Parang siguro event place nga siguro to. Galing. <clears throat> Aakyat tayo dito. <clears throat> Okay. Take a look the 360 view of this place. So para sa lahat ng mga guests na magpupunta rito, meron tayong rules and regulation. Okay, so papasok na dito tayo sa breakfast area nila.
Good morning, sir. Okay na po, ma'am. Ma'am, sir, good morning po.
Morning. This is my favorite part, ang mag-breakfast.
Alright, sa mga pauwi naman, galing dito sa Batangas na, pauwi PITX, pwede tayo sumakay dito. Dito sa may Walter Mart. May mga pumaparadang bus dito. Going to PITX, katulad niyan. Via Kaybiang Road yan. Oh, kaya napakadaling bumiyahe papunta rito at napakadali rin umuwi. At ito yung ruta ng bus na sasakyan natin going back to PITX. Bago nga pala tayo umuwi ay huwag natin kalimutang dumaan dito sa simbahan ng Nasugbu, ng St. Francis Xavier Church, para magpasalamat at syempre humingi na rin ng gabay para sa ating biyaheng gagawin.